Araw sa Cancer na may mga buwan sa Sagittarius. Ikaw ang pilosopo na nag-iisip. Ang kombinasyon ng araw sa Cancer at buwan sa Sagittarius ay nagpapahiwatig ng isang taong may motibo sa politika. Ang ninuno ay isang likas na talento. Ang mga sistema ng kultura ng pamilya ay isang kawili-wiling paksa ng pag-aaral. Direkta ang Cancer na ito pagdating sa pakikipag-ugnayan ng mga emosyon. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyamnapu't walo tandang bawas walong libo daan at tatlumput o bisitahin ang absolutely psychic dot com.